Naka-shades, naka-mask.
Problema mo, pare.
Mga ganitong mga sitwasyon, mga par, dapat alert tayo nito, mga ganito, dapat hindi natin gagayahin yung mga ganitong mga sitwasyon, mga social experiment. Kasi yung mga ganito, malay mo, yung mga na-encounter natin ay isa palang pulis
Ni Jovan, armado pala ang kanilang na-prank.
Pagbuno.
o kaya ex-militar. Kaya mayroong pagkakataon na tayo'y malagay sa alanganin at tayo yung mabaril nila, tayo yung maunahan. Kasi tinutuko kung magagawa man kayong mga ganitong content, dapat yung mga tao na kilala natin at maging aware tayo sa mga ganito at hindi natin pwede na biglaan na lang na gagawin sa kanilang prank. At dapat maging kunsaba natin sila pagka nagawa man tayo ng video. Kasi katulad ng mga ginagawa nila mga social experiment na isa palang pulis yun, isang ex-militar, edi ang nangyari, nauunahan sila. Sila yung ngayong sila ngayon yung pumanaw na. So dapat hindi natin pagtularan sila. Imbes na nagpapasaya tayo sa mga tao, nagpapasaya tayo sa mga madlang people sa social media, papalabas natin, nagpapasikat tayo. Ang nangyari, yun pala ang naging hinatnan natin sa buhay. So dapat hindi natin tutularan ng ganyan.
Mayroon siyang bibilhin sa hardware nang may mapansin siyang itim na kotse na dahan-dahang papalapit sa kinaroroonan niya.
Let's do.
Nagulat siya nang bumaba ng sasakyan ang mga lalaking nakaitim na t-shirt, nakabonet at dinukot ang isang lalaki. Kaya naman, bilang pulis, ginawa niya aniya ang kanyang mandato para pigilan ang alam niya'y krimen.
Doon na po ako nag-declare na pulis ako. Pinabababa ko po sila. Nung napansin ko yung isa, yung papasara pa lang po, napansin ko ngayon na sumisilip siya sa akin. Tinitignan ko siya hanggang sa nakatutok ako doon sa sasakyan nila kasi pag tumakbo, upakan ko yung gulong nila eh. Mapahinto ko lang sila.
Tinutukan niya ng baril ang mga ito, maging ang bumabang vlogger na nakasuot ng bonnet na nagsasabing isa lamang itong prank.
Prank lang po kuya, prank lang po. Kuya, prank lang po kuya.
Biruin mo kung iba-iba po yun, kung sakaling trigger happy yung pulis o may mga iba pang hindi sir, pulis, nabaril sila. Maraming madadamay yun kasi ano po eh, ang daming tao doon sa lugar na yun, palengke pa po yun. Eh, nung nakita ko pong tumataas yung kamay at saka wala naman siyang baril, inano ko pa rin yung ano ko. Sa tagal na po natin serbisyo, siyempre Isipin natin kung anong mangyayari kung sakaling nadisgrasya ko sila.
Kaugnay nito, sinampahan na aniya niya ng kaso ang Tukomi Brothers dahil sa insidente upang hindi na tularan ng iba.
Kinasuhan ko po sa Las Piñas. Ang alarm scandal, sir, kinasuhan ko po ng alarm scandal. Bali, may mga witness ako doon, yung may-ari ng hardware, pati yung nag-video po doon sa may Tambunting, pati yung kinasabot nila, sir. Para hindi na po maulit yung ginagawa nila, sir. Kasi maraming gumagaya. Pangit din sa mata ng bata yung gano'n. Tsaka napakadelikado, sir. Napakadelikado po talaga.
Wala pa namang pahayag ang magkapatid kaugnay sa kinakaharap nilang mga ginagawang video.
Creator, maging responsable sa kanilang kaso. Kilalang
At siguruhing hindi makaaapekto o makahihikayat ng masamang gawa. Apila naman ang PNP sa mga content